Hello, mga kabing! Welcome back sa ating vlog. Today, i-share ko sa inyo ang isang very real na pangyayari sa aming buhay at baka makarelate din kayo dito. Nung nakaraang linggo, nagkaroon kami ng malaking pagsubok. Nabangga ng truck namin ang isang kotse at isang e-bike. Kaya ngayon, kailangan namin magbayad ng obligasyon doon sa may-ari ng dalawang unit. At dahil urgent na pangailangan namin ng pera, naisipan namin buksan ang aming alkansya na ilang buwan na naming pinag-iipunan. Mga kabing, akala namin konti lang ang laman kasi puro barya lang ang laman nito. 20, 10 at 5 piso. Pero habang binubuhos namin ang mga coins dito sa sahig, ramdam ko talaga yung bigat. Hindi lang bigat ng barya, kundi bigat ng sitwasyon at ang gaan na pakiramdam na kahit papano may mahuhugot kami sa oras ng emergency. At kung natapos namin bilangin, grabe, umabot pala ng 18,130 lahat ng baryang nailagay namin doon sa alkansya. Imagine, lahat yun barya lang. Nakaka-amaze. Kasi yung mga barya na minsan tinatabi lang natin, kapag pinagsama-sama pala, nakaka-survive ng isang pamilya sa panahon ng pangangailangan. Dito ko na-realize, mga kabing, na hindi dapat maliitin ang maliit na bagay. Katulad ng barya, maliit man tingnan, pero kapag tinuloy-tuloy, nagiging malaking tulong. Parang buhay din natin, kahit maliit ang effort, araw-araw kapag consistent, may mararating. Kaya mga kabing, kung may alkansya kayo sa bahay, huwag nyo itigil. Kasi darating ang araw, yung mga barya na yan magiging sagot sa mga problema nyo. Maraming salamat sa panunood. Don't forget to like, share, and subscribe. Kita-kits ulit sa next vlog. Bye-bye!